Para meron din tayo mga sariling materyales. At uh, kanina po sa mga kwentuhan natin, before kasi yung mga pyesa kailangan mong basahin, aralin, marunong ka magbasa.
Mm, marunong ka dapat magbasa.
Pero ngayon, dahil sa proyekto ninyong Choir ng Bayan, nagpo-provide kayo ng application sa cellphone na yung mga, nandun yung alto, soprano, bass at saka tenor.
Oo, oo.
Sir, tama ba yung pakinig ng karamihan sa mga kaibigan natin? Pwede na lang silang pakinggan.
Pakinggan na lang ako.
So, paano ho silang magda-download? Anong sistema? Sir Robert?
Unang-una, um, kung meron kayo, siguro nasa isang wifi uh, place kayo, site,
Site.
Mm-hmm.
pwede nyo na hong buksan yung inyong cellphone, yung Google Play, nandoon na ho yung Choir ng Bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung letter C, N, B.
Ganun kasimple.
Ganun lang kasi. Andoon na ho. May install nyo na ho yung uh, for free.
Apps.
So muli, walang bayad po ito.
Wala akong bayad dyan.
Walang bayad, walang bayad.
Libreng-libre.
Libre ho.
Pero isang, pero isang taon yung pinagbuhusan ng panahon eh, Pastor. Bakit walang bayad? Ba't naman kayo ganun kagalante?
Okay. Uh, oo nga, eh, eh,
<laughs>
Then, subukan muna natin magustuhan nila.
da,
Kasi pagka nag-order na sila nung parang uh, soprano, soprano, alto, tenor, bass, yun ang merong
Oh, okay. Mm-hmm.
uh, subscribe.
uh, two hundred ninety-nine. Kasi kumbaga, o-order ka ng uh, one-year subscription.
Sa, mura na rin. Yeah. Mm-hmm.
Uh, although na-enjoy na ninyo yung libreng uh, download, no?
Mm-hmm. So, sige, Pastor, ilan po ang libre na madadownload ng mga kapatiran natin sa ngayon?
Labing apat.
Labing apat na kanta.
Labing apat. Oh.
Oo, labing apat po yun.
For one year.
Pag nag-subscribe sila today, uh, alam ba, ano ba tayo ngayon?
Oh.
May.
Mm.
May tenth. Pag nag-subscribe sila, yung labing apat na yan, makukuha nila.
May ten. Oh.
Hindi ho yun na iilan lang ho hanggang December ang kanilang masubscribe.
Hanggang next year.
Mm-hmm.
The whole, ano, the whole, uh, yung, yung fourteen songs na yan ay, oh, kanila na ho
Kanila na.
Niready namin for one year.
yan.
So, yung next year na naman, ginagawa na namin ngayon.
Okay.
Oo,
Wow.
So, ready na for next year's.
naka-prepare na po rin yun.
Uh,
Sig- siguro next question nila, ano-ano po yung mga songs na yan? May mababanggit ba tayo?
Mm.
Pwedeng para lang sa kabatiran ng mga kaibigan natin.
hmm, uh, si Pastor may listahan dito. Pati Bayang Magiliw, eh.
<laughs>
Inareglo namin.
So, available ang Lupang Hinirang.
Oo, oo.
So, nandyan din.
Oo, Lupang Hinirang, available po yun.
Yung mga nagpumayag lang, kasi bawal yung bigla mo na lang ano eh.
Hmm.
So, naghumingi kami ng permiso at uh, binayaran yung mga dapat bayaran.
Hmm. Yung mga kompositor. So, may mga royalties to na naayos na po siya.
So, opo, opo. May royalties po yun. Opo.
Eh, it, ito nga yung, ito, ito po yung mga,
Sige nga, Pastor, ano po yung mga songs?
Ito yung mga songs.
mga songs po natin, yung Dakilang May Likha.
Mm-hmm.
So ito ay composed din po ito ni, ni Gary. May Kapal, Hangganan, Tsuper ng Buhay, Misyon, Bahay, Tagumpay Nating Lahat, Huwag Problemahin ang Di Problema, Jesus, Diyos ay Pag-ibig, Pasko na Sinta Ko, Tuloy na Tuloy Pa Rin ang Pasko, Ultimo Adios, at yung Lupang Hinirang.
Mm-hmm. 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 So yan mga kaibigan, sa mga nakikinig ngayon, fourteen songs po available na. So muli nga po, paano nila i-download para
Ayan, oo. Ida-download din nila. Halimbawa, no, yung binanggit
Siguro
maalaala nila?
po ni Robert.
kung hindi, oh, kung hindi nila alam paano, tanong nila sa anak nila paano mag ano.
Mm, yun. Yun ang pinakamabilis daw.
Ah,
<laughs>
Pin na pinakamabilis.
mas, oh, mas marunong, mas marunong yung mga bata
Anak, paano ba to? Ganito, ganito.
So sa, sa Play
eh.
Mabibilis, oh. Play Store, oh.
Store, ano po yung isusulat nila?
Uh, Play Store, tapos
Mm.
Choir ng Bayan.
Choir ng Bayan.
Choir ng Bayan.
Or C N B. Makikita nila yun sa Play Store, eh.
Ah,
Mm.
Medyo kulay uh, maroon.
um, maroon. Maroon po ba yun?
Kulay maroon eh.
Mm.
Suot ni Pastor, yan.
Yeah.
Ay, alam mo yung ganito.
Sayang wala tayong video, no? Hindi natuloy yung video
Wala eh, wala eh. Pero
<laughs> Ah, di, okay lang, okay lang yun.
namin eh. Okay lang.
automatically, makikita na nila yun doon.
Mm.
Tapos, tatanungin sila, install.
Install.
Install. Yan na.
It will take uh, siguro a few seconds.
Ah,
Tapos yun na.
So, pag na-install na yan, nasa inyo na yan, inyo na yan, hindi nyo na kailangan ng wifi pag binubuksan nyo.
Kanila na. Hindi na.
ah, um, install, then open po nila.
Wow. Mm.
Oo. Of course, no, ma pag open nila, makita na po nilang yung fourteen songs.
Songs, oh.
So, pwede nilang pindutin yon. Tapos,
May sample ba kayo dyan, Pastor? Sige nga, itapat nyo sa mic para marinig lang nila.
ah, yeah, yeah, yeah. Okay.
Sige nga. Ano yung maririnig nila pag uh, binuksan nila yung
Ah, okay, okay, okay.
Sige, oh,
application?
Okay.
patunay na totoo to.
Ano bang, uh, ay, itong Jesus na lang,
Ah.
Kasi ang uh, Google Play po, eh, global po yan.
Jesus.
So, kahit nasa Amerika ka,
Yeah. Marami tayong listeners sa Amerika ngayon. So, pwede.
opo, pwede nyo testingan ninyo.
So, ito yan.
Ito yung Jesus.
Sige nga po.
Ito yung composition ni Andre de, uh, Dionisio.
Dionisio. Tapos available na rin po dyan yung bosesan.
Ayo,
Ah, doon po yun sa, kasi pag, ah, bago sila dumating doon sa ah, mga list ng songs, may nakalagay doon, ah, subscribe or free account.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So doon sila sa free account.
sa free account sila.
Iyon.
So lalabas po yung fourteen songs.
Wow.
So it, ito po yun, mapapakinggan nila po yan. Tapos at habang pinapakinggan nila, nagda-download yon.
Mm-hmm.
Oo, nagda- dapat may download nila yung fourteen songs.
Mm-hmm. At ang, ang, uh, paan, ang paanyaya ng mga guests natin, habang nagda-download kayo, sama nyo yung mga anak ninyo para hindi kayo maligaw.
Oo.
Oh, marurunong sila.
<laughs>
Oh.
<laughs> Na marunong.
Oo, oo.
Oo, tama.
Actually, tumambay lang sila sa mga coffee shops, sa mga malls, may libre ng wifi eh.
Oo. Anak, paano ba to? Ganun lang. Oh.
Ganun lang kasimple. At siguro po sa, sa pagpapatuloy na ating kwentuhan, kayo ay nagtatayo ay at uh, itong proyektong Choir ng Bayan, ano ba yung expectations po natin?
Mm-mm, oo.
Ako bilang uh, tagapakinig at uh, nakikinig sa inyong mga imbitasyon, ano yung pwede nating, bilang ako, ano yung expect ko sa Choir ng Bayan? Bakit po kayo nagpo-provide ng libreng application?
Mm, nangangarap, mm, nangangarap kami na, bum- kasi nung uh, konting uh, flashback ulit, nakilala ko si Missus sa choir.
Saan patungo ang proyektong ito? Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, eh, sa ngayon, ang uso ngayon ay banda.
Mm-hmm.
Merong uh, praise and worship band, ganyan. So, iilan lang sila, no?
Mm-hmm.
May drummer, mayroong bahista, may ano.
Mm-hmm.
So, pag hindi ka marunong mag-drums, eh, hindi ka ka pwedeng sumali.
Sa banda, oo.
Eh, dito ho sa choir, Naisip namin, mas maraming pagkakataon ba? twenty kayo or uh, fifteen kayo. Kahit na wala kang alam sa drums or uh, gitara
Gitara. Mm.
Mm-hmm.
or piano, eh pwede ho kayong sumali.
Mm.
So, mas madali hong mag-join sa choir. Kaya lang, hindi na uso.
And then, mm. Pero ipapauso nyo.
Ipapauso
Parang ganon, oh.
Uli.
namin uli.
Yeah.
Parang gusto ko na pauso.
Oo, oo.
Willing po ako.
Mm.
Ako po si Robert More, gusto kong mag-volunteer para ito ay iinganyo na bumalik ho ang choir.
Mm. Mm. Mm.
Ang problema, walang pyesa.
Mm.
Kasi ang mga pyesa natin ay parang sinerox lang nung way back uh, nineteen seventies, kopong-kopong.
And I'm sure hindi natin pero hindi natin sinusuportahan ng pri-, ang ano ang uh, piracy.
Pa, hindi ko ining, opo, ang pag-xerox po,
Piracy.
Oo. Oo.
masama ho yun.
Yung Xerox, ano yan eh, brand yan eh.
Opo. Kami po ay tala- nililibre na ho namin kayo para maengganyo mag-choir.
<laughs> Brand din yan. Tuwan-tuwa yung Xerox, oh. <laughs>
So, kawawa naman ho yung mga nagse-xerox at uh,
Tatawa si Reggie. Yeah.
Ang ganda kasi nito, bro, yung pag nag-subscribe sila, uh, kung ano po ang kanilang part, no, halimbawa ay tenor, so pag sinubscribe nila, nandoon na rin po yung lyrics.
Mm. Mm.
lyrics, ando na.
Oo, nandoon na yung
Wow, talaga.
Oh, habang naglalabas sila, nakikita nila yung ano, lyrics.
lyrics. Oo.
<laughs>
Oh, nag-start.
Tapos nandun po yung halimbawa, yung Jesus.
Yeah. Mm.
So nandun, nandun po yung full mix.
Mm.
Nandun po yung minus one.
Mix, oh.
Mm.
Kung ikaw ay tenor, nandun po yung walang tenor, at saka nandun yung merong tenor.
Ando doon na.
So, ibig sabihin, pwedeng butasin kung ano lang yung...
Parang namumute mo, kumbaga sa recording
Oo.
Oo.
studio.
So, pwede rin pala siyang gamitin din sa gusto mag-special number sa church.
Tama.
Pwede. Pwede siyang gamitin.
At least.
Nakalibre na sila.
Oh, nakalibre na sila nung...
Oo.
Uh, may choir pa
Yun nga eh.
Pwede yun.
silang back-up ang dating.
Yun.
Kasi pinute, minute mo lang yung...
Wow.
Ano, soprano ka, o kaya mute mo lang yung soprano.
Yung lugar mo. Yeah, oo.
Meron ka pa ring alto, tenor, bass na tumutunog.
Hmm. Yun.
Mm, oo.
Dito lang po yan sa choir ng bayan.
Choir ng Bayan. Yan.
At sa buong mundo po, wala po akong ganyan technology.
Siguro sa mga susunod na panahon, ito may mga audition, kasi kinakapos po tayo ng oras, na pwede ho ba kayo mag-iwan ng telephone number, how, uh, how they will get in touch with
Tama. Yeah.
Opo, meron kaming call center.
you? Sige po. Yun.
May ho kam- meron ho kaming call center.
At kayo, kayo na rin ang sasagot.
Kami na rin ho lahat. Kami naglilinis ng call center.
<laughs> Saan po yung office ninyo?
<laughs> Ah, oo.
Yung email address niyo po, pakibigay niyo sa mga listeners natin yan.
Ah, sige. Ah, si Pastor, oh.
Okay, yung, yung aming, uh, natatawa ko sabihin na. <laughs> Okay, yung venue po namin sa The Word People Church.
Call center.
Oo.
Grabe, para kayo one-man band. Ha?
Grabe, no?
Kayo na lahat. Call center agent, mga nag, uh, nag-compose, nag-areglo.
Naghanap po. Okay. Uh, sa The Word People Church po, uh, doon po ako nagpapastor.
Mm.
<clears throat> Uh, doon po muna yung aming office. And every Saturday, meron po kaming ginagawa doon, usapang choir. Ang Address na po namin is uh, S B A Building, second floor, one five five Kamias Extension, Quezon City.
Mm-hmm.
Oh, meron kaming ano, gagawing uh, audition, no? Si, si Robert uh, magpaliwanag na.
Oo. Kaya lang kulang yung oras ngayon.
Yeah, yeah. Sige po, yung audition.
Ayun, yung audition naman po ay dalawang section yun. Ano, section, ah, I mean, dalawang ah, level o level po.
Mm-hmm. Level siguro. Yeah.
Yung first level po ay ah, of course, nagsisik kami ng ah, rekomendado kayo ng inyong pastor.
Pastor. Opo.
Kasi hindi ko kami wala <laughs> Giling.
Kasi kayo na yung call center agent, kayo na composer, kayo na arranger.
Tama. Wala na kaming panahon eh.
So, kailangan namin ng uh, backup naman ng pastor.
Pastor. Oh. <laughs> Kasi pa, pagpasaway nga naman, di ba?
<laughs>
Hindi na namin kaya.
Oo naman. <laughs> Natutulog pa ho ba kayo?
Yun ang problema, <laughs> wala nang tulog.
Mukhang namumugto yung mga mata nyo eh. At uh, balita ko mamaya magbabantay pa yata kayo sa mga presinto eh. <laughs> So, kailangan lang po ng pastor's recommendation.
Opo, opo. Yung first level.
Yes, yes.
Oh.
So, pwede po ito para mabilisan eh, through email. <laughs> Well, kaibigan, sa mga tagapakinig po natin, I'm sure babalik pa po kayo sa mga susunod na panahon at
Opo, opo.
Uh, kung pahihintulutan.
pag-usapan pa natin to.
Ma-explain namin. Oh.
Mm-mm.
Oo. At ako din, eh, eh, excite dito sa sa produktong ito na ibinabahagi. Produktong masasabi kasi wala nito eh.
Then, nililinaw ho namin, libre ho talaga yan.
Libre talaga.
Uh, libre yan.
Eh,
Pipili nyo kung gusto nyo yung free o yung may bayad.
Eh, doon ako sa may bayad.
Oh. <laughs>
<laughs> Diba? So, kaibigan, napakinggan po natin, of course, uh, sina Sir Robert More at uh, si Pastor Emil Ibanez.
Yeah. Opo, opo.
Uh, samantala, eh, pray muna tayo bago tayo magtapos.
Mm-hmm. Yes. Sige.